Patuloy sa ating mga balita. Sa panahong patuloy na naghahanap ang mundo ng kapayapaan at gabay, nananatiling ilaw at walang kupas ang mga salita ng banal na Quran para sa mga mananampalataya. Ang detalye sa report.
Nagsama-sama ang mga Qur'an readers, memorizers o hufaz at community leaders sa ginanap na Qur'an Reading and Memorization bilang bahagi ng selebrasyon ng ikatlong taong anibersaryo ng Maguindanao del Norte. Ayon sa pamahalaang panlalawigan, ito ay pagtitipon sa diwa ng malalim na pananampalataya, debosyon at disiplina. Higit pa sa pagdiriwang ng kaalaman sa Quran, ang pagtitipon ayon sa provincial government ay nagsilbing paalala umano sa pananagutan na isabuhay ang mga pagpapahalaga ng Quran sa pang-araw-araw na buhay tulad ng pagkakaisa, malasakit at katuwiran. Ang buong programa ay naisakatuparan sa pamamagitan ng malinaw na bisyon at suporta ni Governor Datu Tucao Mastura. Ayon sa provincial government, ang pamumuno ng gobernador na naugat sa prinsipyo ng Islam at matibay na paninindigan na paunlarin ng Islamic education and moral governance ay patuloy umano na nagsisilbing inspirasyon para sa buong Bangsamoro Region. Umaasa ang pamahalaang panlalawigan na ang pagtitipong ito ay magbigay sigla at magpasiklab ng mas matinding pagnanasa sa mga kabataan at mga pinuno na pag-aralan, isabuhay at panatilihin umano ang mga turo ng Quran para sa ikabubuti ng komunidad. Congratulations sa mga nanalo sa kompetisyon. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.